Kai Sotto Kawamura combo, inaabangan na nga ng mga Yokohama basketball fans, solid at magagandang plays magbabalik sa team ng Yokohama kapag naglaro na itong si Kawamura para sa team ng Yokohama. R J Abarrientos at Matthew Aquino, mga Pinoy na naglalaro para sa team ng Warriors ng Japan B one B League. Hindi naging maganda ang laro ng Yokohama sa kanilang last two games at kanya-kanya na nga silang opensa, pilit na pilit ang karamihan sa kanilang tira at kanya-kanya na nga rin ng bato sa three-point area. Naidagdag pa ang epekto ng walang Kawamura na siya namang madalas na nagsiset ng takbo ng opensa ng Yokohama, kaya naman mas nawala sa ayos ang opensa ng Yokohama, naging buwayan na sa bola ang mga kakampi ni Kai Sotto at wala nang pasa-pasa kapag open itong si Kai sa ilalim na nakakadismaya rin talaga para sa mga fans na nakakakita. Ngayong araw kapag naglaro si Kawamura ay asahan natin ang mas magandang laro ng Yokohama sa opensa, lalong-lalo na nga ang one two punch nila Kai Sotto Kawamura combo. Inaabangan na nga rin natin ang N B A Summer League stint ni Kai Sotto at alam naman natin na hindi naging maganda ang takbo ng laro ni Kai last season dahil na rin sa three games na D N P ito at hindi natin gusto na sa simula pa nga lang ay wala na namang Kai Sotto sa N B A Summer League. Kitang-kita na mas may inuna noon ang kanilang coach, mas prioridad kumpara dito kay Kai Sotto at kahit na pwede namang gamitin lahat sa tamang rotation ang mga players ayon sa kanilang kalakasan sa opensa para makapagbigay ng ambag sa opensa, at sa depensa naman ay naipakita ni Kai na kaya niyang depensahan ang loob ng paint. Hindi pare-parehas ang pagkakataon na nakukuha ng mga players sa N B A Summer League at aminin man natin o hindi, hawak ng coach ang kapalaran ng isang player sa N B A Summer League kapag hindi ka niya pinaglaro, wala kang magagawa talaga. Ngayong araw ay Warriors ng Japan B one B League ang makakalaban ni na Kai Sotto at ng Yokohama B-Core at narito ang ilan sa play ni Kai sa latest na laro niya kontra sa team ng Shinshu Brave Warriors. Sa play na ito, nagustuhan natin ang paggamit ni Kai Sotto ng kanyang katawan, saktong bangga, iwas sa offensive foul, nakalapit sa basket at ginamit ang board para sa isang pasok na tira. Maging dito sa kabila ay ganoon nga rin ang ginawa ni Kai, gumamit ng body contact, saktong bangga, pa-board na naman, natira at pumasok. Masasabi natin na may laro talaga si Kai sa loob ng paint at kung mataas lagi ang intensity ng kanyang laro ay kayang-kaya niyang gumawa ng puntos kahit na sino pa ang nagbabantay sa kanya. May kabigatan nga rin ang mama o import na nagbabantay dito kay Kai Sotto pero nagagawa ni Kai na umabante at makalapit sa ring gamit ang body contact at ng kanyang lakas, kasabay na rin ng kanyang height na nagiging advantage naman kapag umangat na ito at nahihirapan rin ang mga defender na i-block nga itong si Kai Sotto. Dito naman kapag inritam ang galaw ng kakampi ni Kai Sotto sa galaw ni Kai ay isang mabilis at magandang play ang kanilang nagagawa, kagaya dito, pang highlights na galawan o play ang nagawa ng Yokohama. Merong Kawamura sa larong ito kaya naman kitang-kita ang magandang galaw ng bola at kapag naglaro nga siya mamaya ay sigurado na aangat ang antas ng opensa ng Yokohama. Kawamura effect, nakikita niya ang open ng mga players na merong mataas na shooting probability na pumasok at sa play na ito Kai Sotto malapit sa basket, matangkad kaya Kawamura pinasa ang bola, ang resulta isang magandang play para sa team ng Yokohama. Ilan lamang ito sa mga plays ni Kai Sotto at Kawamura at nagpapakita lamang na mas maganda talaga kung merong magandang plays na hindi nababasa ng mga kalaban kaya naman nakakalusot sa kanilang depensa.